Hello everyone! Simple at konting ingredients lamang ang kailangan natin sa pagluto ng baked macaroni. Kaya naman, nagpakulo na ako ng tubig, nilagyan ko na ng asin at inilagay ko na itong ating pasta. Atin lamang po itong haluin paminsan-minsan hanggang sa ito ay lumambot. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinero ng Yudelmos Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. At eto na nga, nung malambot na yung ating pasta, inilagay ko na siya dito sa strainer na may tubig na tumutulo or pwede ring isang planggana na may malamig na tubig. At ngayon naman, lulutuin na natin yung white sauce. 2 lata ng Nestle cream or all-purpose cream at isang lata naman ng evaporated milk. At ngayon naman, nilagyan ko na rin ng 1 teaspoon na chicken powder at 2 tablespoon na cornstarch. Haluin lamang po natin ito. Apuyan ng medium-high heat at ito ay hindi natin titigilan sa paghalo hanggang sa ito ay kumulo. Pakukuluin naman natin ito ng 2 hanggang 3 minuto lamang. So yan, kung napapansin nyo, medyo lumabnaw na siya kasi nga po umiinit na at ito na nga, kulo na siya, okay na yan. Ngayon naman, ito yung aking pangmalakasang kawali. Paborito ko yan, kaya pabayaan nyo na. Naglagay lamang ako ng konting mantika, painitin at ilagay na natin ang sibuyas. Kalahating medium size na red onion, haluin lamang natin hanggang sa lumambot. At kapag okay na itong ating sibuyas, ay isusunod naman natin ngayon yung ating hiniwa-hiwang bawang. Haluin naman po natin ito hanggang sa ang bawang ay maging golden brown lamang. Huwag po nating pabayaan na masunog ang bawang at nang hindi magkaroon ng aftertaste. Ngayon naman ay isunod na natin itong giniling. 1/2 ng giniling ay beef at ang 1/2 po nito ay pork. Pinagsama na beef and pork at ito ay kalahating kilo. Nilagyan ko na rin ng asin at paminta para sa ating pampalasa. Ang dami ay depende sa inyong standard. Kung ang gusto nyo ay medyo maalat-alat, depende po sa inyong panlasa. Kaya naman, ito ay haluin natin hanggang sa maluto. At ang sikreto po nito, para mas lalong mapasarap yung ating baked macaroni, ang luto po nito ay sangkutsahin natin hanggang sa ito ay maging golden brown o kaya naman ay lutong-luto talaga or dry itong ating giniling. Saka pa natin ilagay itong ating spaghetti sauce. So ang spaghetti sauce naman ay yung 1 kilogram at sinamahan ko na rin ng isang lata ng evaporated milk. Ngayon, haluin lamang natin ito hanggang sa kumulo or hanggang sa maluto itong ating spaghetti sauce. Kaya once na ito ay kumulo na, Doon na natin uumpisahan ang paglalagay ng timer para po sigurado ang ating pagluto. So kapag ganito na, kumukulo-kulo na siya, orasan natin ng 2 to 3 minutes. Kung meron naman po kayong thermometer, ay pwede nyo rin gamitin. Kuhanin lamang natin ang 180 degrees Fahrenheit o kaya naman ay 90 degrees Celsius. So kapag ano na, okay na po yan. At ngayon naman, ilagay na natin dito yung ating pinalambot na pasta. So ayan, ihalo lamang po natin. Bali, ang pasta nga po pala ay 900 grams yung aking ginamit dito. Saktong-sakto lamang po para sa 1 kilo ng spaghetti sauce. Ayan, atin pong haluin mabuti at nang magpantay ang lagay ng ating sauce. Ang ganito pong kasimpleng recipe ay pwedeng-pwede nating gamitin sa pangbenta at lalong-lalo na na pwede rin natin gawin sa kahit anumang okasyon. Kaya naman kung nag-iisip kayo ng ekstrang mapagkakakitaan, ito na ang ating baked macaroni. So ayan, susukatin lamang po natin kung ilang cups ba yung nagawa natin ng 900 grams. So ayan, kaya gumamit ako ng cups. At kung pambenta naman po, ay pwede nyo rin itong ilagay sa mga individual na container at pwede rin naman po dito sa mga party tray kung ang order sa inyo ay maramihan or di kaya naman ay kung pang party. So bali ang isang 900 grams po ng pasta, ang nagawa po natin dito is 18 to 20 cups. Yun po ang dami niya. At ngayon naman, yung ating ginawa na white sauce kanina ay ilagay na natin dito sa ibabaw. Patok na patok po yung mga ganitong klase ng pagkain, lalong-lalo na sa mga ganitong nalalapit na naman yung ating holiday season. So pwedeng-pwedeng po yan panghanda ngayong darating na Pasko o kaya naman bagong taon. At higit sa lahat, pwede po kayong gumawa nung para sa mga tray na pangregalo, pwede na rin po itong ideas. So ayan, at ito na nga, nalagay na itong ating white sauce. Ngayon naman, kailangan po natin siyang pantayin yung ibabaw para lahat po ay magkaroon ng white sauce. So, ayan. Ganyan lamang po yung aking ginawa. Gumamit lamang ako ng spatula. Ngayon naman po ay lagyan na natin ng cheese sa ibabaw. Gumamit po ako dito ng mozzarella at ang paglalagay naman ng cheese ay depende sa dami ng inyong gusto. Pwede rin po kayong gumamit dito ng cheddar cheese at syempre i-bake na natin sa 350 degrees Fahrenheit at mga 30 to 45 minutes nating i-bake, depende po sa inyong oven. So, ayan, naka-preheat na po or ipipreheat na natin yung ating oven. At syempre, timer set. At ngayon naman, ito na nga siya.
Ganito lamang po kasimple at daling gawin ng ating baked macaroni. At maya-maya lang meron na kayong pang merienda, pwedeng pambaon, at higit sa lahat, yung pambenta. Kaya naman, atin na po siyang tikman. So, kitang-kita nyo po yung pagka-creamy niya. Medyo pinalamig ko lang muna para yung cream is maset. Pero kapag ito po ay mainit, mas masarap syempre kainin dahil yung cream niya ay talaga namang lalong-lalo nyong malalasahan. Kaya naman, maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo.